Ah, magandang araw po mga idol. Kami po ay nandito sa Atimonan. Dito po sa port. Dito lang po sa ibabaw. Ayan po ang port mga idol. Oh. Ayan po ang port. Ayan mga idol. Ayan. Port po yan. Yan ang doongan ng bangka, ng barko. Ayan mga idol. Yung, ba yung barko padating na na yun. Oh. Ganda po ng dagat mga idol. Uh, hindi siya maalon yung dagat dito ngayon. Hindi maalon, maganda. Yan po. Maliwalas. Maliwalas. Hindi kagaya nung pagmahangin, maalon. Ngayon ay hindi po. Ano po siya? Tahimik na tahimik mga idol. Tahimik na tahimik po. Ayan, may, may mga naglalakad po sa port. Papunta po doon sa barko. Doon, barko na yun. Po mga idol. Kami po ay nandito lang sa itaas. Dito po kami. Oh. Taas na kampo, bundok. Ayan, taas ng bundok dito. Ayan. Ang taas po mga idol. Yan po, yung asawa ko na yun, oh. Nagsasalamin, nanunuklay ang aking asawa. Taas ng bundok dito, oh. Ano kaya ang bundok na yan? Taas. May mga nadaan sasakyan mga idol, oh. Ito ang highway. Highway po yan mga idol. Yan, highway. Po, kapag yan po mga idol, oh. Highway. Puntang bayan ng Atimonan yan mga idol. Yan, papunta dyan. Bayan ng Atimonan yan, papaganyan. Ito naman, papunta ng Bicol. Yan, papunta ng Bicol yan, daan na yan. Dito naman po yung dagat na tahimik na tahimik po yung dagat na yan mga idol. Yan, hindi po maalon. Ganda pong tingnan. Ayan po, oh, may barko pong isa. Yan ay ano, pang alas singko ang alis niyang barkong isang yan. Ayan po yung barkong nakaparada, oh. Doon, sa unahan. Maliit na kung titingnan mo, maliit na, pero malaki po yan mga idol. Ah, laki ang barko na yan. Yan po, oh. Yan po yung port, yan, yung one eye. Tigilan ng mga pasahero yan. Yan mga idol. Ako naman po ay nandito sa sasakyan, nakasandalaan ko. Ito po mga idol, oh. Salamat po mga idol. At magandang araw po ulit sa inyong lahat, sa ating lahat. Magandang araw po. Salamat po.